At ang bayan kong pinili. Piliin mo ang Pilipinas. Lubak-lubak ang among dalan. Piliin mo, yakapin mo. Kanus apakaha. Kanus apakaha kini. Masiminto man diri. Luoy na kaayo ang among mga sakyanan. Grabe nga batsiban daw man. Reklamo na among mga asawa. Maos-os daw ilang matris. Tungod sa dalan nga wala pa na simento. <laughs> Piliin mo ang Pilipinas. May pag-asenso among lugar. Oh? See? Mao nang dala na mo diri sa may kuan, guys. Sa may Canada. Padulong sa Canada. Mao nang dala na mo diri. <coughs> So, maghinay-hinay lang gyud tagpadagan kay imo ning tabugon. Loy kay mang baw-bawa ni. So, antos lang kani kay sa man nato. Wala pa'y budget ang kuan. Wala pa'y budget ang Pilipinas. Kita na ninyo, guys. <laughs> Yan, nami ka survivor diri oh. Oh, nandala na mo diri. Kung Chino. Baka naman. <laughs> Loy kay mga tao diri ba gikan sa may Maunao. Gikan sa may Maunao ang inkuan na nga dalan. Padulong Maunao, Lupang, Susuan, Kadanlaan. Mao na sila, mao na ang mga tao nga nagaagi diri adlaw-adlaw. So unta mapansin ni. Dako kay nagtabang sa mga kung masiminto ni dire, bisag ka ng one way lang.
Oh? Kong Chino. Ay, baka naman, Kong. Basin ikaw ang pag-asa ng bayan, sir. Or kang kuan, former nga Congressman Mayo Almario, sir. Dako gyud kalipay namo ba pag masimento ni dire nga dalan paingon sa Kadanlaan. Dako nagtabong sa mua sa among panginabuhi adlaw-adlaw. Piliin mo ang Pilipinas.